Ay, di off ko pala ngayon. Magwa-washing ako ng motor. Kailangan ko bumili ng ginagamit kong dishwashing liquid. Pabili nga po yung dishwashing liquid.
Saan mo ba gagamitin yung dishwashing liquid na yan?
Pang-washing ko lang po sa motor ko.
Yan pa rin ba ginagamit mong pang-washing? Meron ako dito pang-washing na mas maganda para dyan sa motor mo. Ito. Ito dapat ang ginagamit mo. KOBY Wash and Wax.
Ah, ito pala ang ginagamit mo, kuya. Mukhang maganda ang kalidad nito, mapagsubukan nga. Paano ba ito gamitin?
Ah, madali lang yan gamitin. I-step ko by step ko sa'yo para matutunan mo paano to gamitin ng KOBY Wash and Wax Carnauba. Yan.
Basahin ang motor para maalis yung alikabok at mga pinong buhangin na dumikit. Maglagay sa timba ng tubig pero mas pinili ko sa pump sprayer para mas foamy habang ina-apply ko to sa aking motorsiklo. At i-shake, shake, shake na yan! Let's go! At i-apply na ito sa inyong motorsiklo. Ang KOBY Wash and Wax Carnauba ay may high foaming na effective pang-alis ng dirt at road residue at glossy finish dahil nga meron tong Carnauba para ma-enhance ang kintab at smooth tingnan. Pagkatapos, balnawan na ang inyong motorsiklo at siguraduhin na gumamit ng malinis na basahan or microfiber towel at hintayin ito matuyo. At ito, malapit na tayo matapos at makikita natin ang resulta ng KOBY Wash and Wax Carnauba. Let's go!
Ay, totoo pala. Sobrang ganda ng kalidad ng KOBY. Nakapakakintab. Boss!
Uy. Oh, ano boss? Ano sabi boss?
Totoo nga pala, kuya, ang ganda ng kalidad nito.
Oh, sinasabi ko sa'yo, effective to kasi meron tong wax, Carnauba. So hindi mo na kailangan pa magpa-wax sa mga motor shop. All in one na to. Kaya so, napaka-solid ito. Oh, so yun yan, para magamit po sa susunod na pag-washing mo.
Maraming salamat, boss. Dahil sa KOBY, wala kang worry.
Dahil sa KOBY, wala kang worry.